For today's ganap nga, eh maikwento ko na nga sa inyo na magkaaway nga kami nitong si Bryvlog. Para nga magkabati kami, eh sabi ko nga sa kanya ipanguha niya ako ng mangga. Sinek ko pa nga ng mabuti kung mangga nga talaga yung dala niya at Diyos ko, non eh, kaya pena ako Reni. Charis. At maya-maya nga nung paglabas ko ay sinipat ko pa nga tong santol nila Bebo at tinitingnan ko nga kung meron ngang bunga. Hindi daw kapanahunan ngayon ng santol, buti na lang talaga itong bonsai na bayabas nila Bebo eh maraming bunga. At in fairness, bigla akong na-realize na wag na wag talaga tayo mamamaliit na mga maliliit. Bibiruin mo nga naman, hindi lang pala Christmas light ang meron dito dahil hitik pala to sa bunga. Nanguha lang nga kami nung kaya namin ubusin at syempre yung kaya ko lang din nguyain. Maya-maya nga ay paparating nga tong si Ditche at sabi niya sa akin tutulungan nga daw niya ako manguha. Pero Diyos ko, yung tumulong pa mo sa akin, malabo yung mata, yan tuloy lahat ng kinuha niya, bubot pa, naksyota. Konti lang naman yung kinuha naming bayabas, baka kasi hindi rin namin maubos lahat. Kaya naman ayan, nagpatulong na nga ako dito kay Shaira Vlogss na hugasan nga tong mga mangga at bayabas. Di ko nga alam kung anong klaseng mangga ba tong dala ni Bryvlog, pero mukhang maasim nga. At naksyota, ayan tayo eh. Meron tayong pampagawa ng kuko pero walang pambili ng matalim na kutsilyo. Natakot na nga ako dahil baka mahiwa ko yung kuko ko, kaya naman nanghiram na nga ako ng feeler sa kapitbahay namin. Metong yan namang mapurol, naksyota. At yun na nga, nagpatulong na nga ako dito kay Bryvlog na maghiwa at balatan itong mga mangga. Ewan ko ba sa taga-video ko, ngayon ko lang din napansin, mas marami pang ang kuha yung lamesa kaysa sa binabalatan namin. Pasok ko nga sa loob ng bahay, ay nakita ko nga to si Budget, si Bebo na gumagawa na nga ng sausawan. Ay Diyos ko, kaalat pa mo niyan. Panigurado niyan bukas, mapdi lahat ng pag-ihi namin dahil for sure magkaka-UTI kami. Naksyota. After nga nun, ay lumabas na nga kami at nagpunta na nga kami dito sa may kubong madumi. Charis. Nahiwa na pala halos lahat nila at ayan na nga, maglaway na lahat ng maglalaway. Tatlong sausawan na nga yung ginawa ko para sa inyo. Kayo na lang mamili kung anong gusto nyo. Meron din kasi ako napanood na nagmumukbang ng mangga, kaya naman talagang nagpahanap ako nito. Diyos ko, naglalaway ako. At ang sabi nga sa akin ni Bryvlog, yung mangga daw na to, eh manggang kalabaw daw. Ay Diyos ko, sagad sa asim, naksyuta. At ito nga mga kasamahan ko, nung nalaman nilang kakain ako ng mangga, eh talaga naman nagsipuntahan dito. Paano ko ba namang hindi mapapangiwi? Sobrang asim rugo nung dinala sa akin ni Bryvlog. Pero actually, mas gusto ko tong kinakain kaysa sa matatamis na mangga. Ay Diyos ko, kaslam na datang. O diba? Gusto rin pala nila ng mangga, dapat nakipag-away din sila. O diba napaka-healthy ng pagkain na to, pwedeng pwede talaga to sa mga hirap umihi. Grabe, as in, mangingilo ka nga sa sobrang asim. Pero alam nyo ba, dahil hindi nga panahon ng mangga ngayon, eh sobrang mahal na rin naman ang kilo. Alam nyo ba, nainggit nga ako dito kay Jake dahil hindi nga ako pwedeng kumain ng bagoong. Diyos ko, baka mamagana naman yung nguso ko. Ay Diyos ko, napakahirap i-edit. Naglalaway na ako. O ngayon pa lang nanghihingi na ako ng sorry sa mga nasa ibang bansa at walang mabilhan ng mangga.
Asim, asim. Sige, asim, asim.
Abay talaga namang ubod ng asim. Ewan ko na dito kay Ditchi, ba't hindi nangangasim? Halos 3 kilong mangga rin pala yung naubos namin ngayon. At sabi ko nga sa kanila, hinay-hinay lang sa maalat. Diba? Coming from me, ika nga eh. Samantalang naubos ko na yung bagong. At ayan na nga, babalaan ko na yung mga magko-comment ng congratulations. Hindi po ako Jonties. Ay Diyos ko, Jake, tigilan mo na yan kung hindi mo na kaya ang asim, naksyuta. After nga namin kumain ay umulan nga ng ubo ng lakas, kaya naman nagkaayaan na rin kaming maligo ng ulan. Chichika ko na lang sa inyo bukas kung sino yung unang nagtai sa aming lahat, naksyuta. Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Unahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral ID. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!